Nga, sabi ng iba or mayroong mga nagsasabi na scripted yan. So, ewan ko ba bakit, bakit? Bakit naging scripted? Bakit uh, planted? Bakit hindi sila naniniwala dito? Ah, mga kababayan, na bakit na, ano bang gusto niyo paniniwalaan? Na walang, walang kasalanan si Tamba dito? Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. Eh, nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, ha, uh, live tayo ngayon. I-comment nyo dyan uh, kung anong mga masasabi nyo dito sa ating mga pag-uusapan. Okay, uh, ito, anong pag-uusapan natin mga kababayan? Kasi kanina medyo mahaba yung naging hearing at may mga naibulgar talaga mga kababayan na uh, matagal na nating inaasahan or kasi nga may pagdududa na tayo. Ito, uh, pag-usapan natin ang ginawa dito ni Senador Rodante Marcoleta mga kababayan na kung saan ah, ang naisahan niya dito si uh, Tito Sotto mga kababayan. Okay. Uh, comment nyo dyan kung may sounds ba kasi walang lumalabas ditong sound sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Uh, pero I think meron naman. Ha? So, eto mga kababayan, ito'y paglabas ng uh, surprise. Surprise witness ni Senador Rodante Marcoleta mga kababayan. Okay? So, ito balikan natin kanina yung eksena dito. So, eto. Uh, pakita natin yung video. So again, uh, yung chat natin, uh, comment nyo dyan mga kababayan kung may, may live chat din tayo dyan eh, para magka malaman natin kung anong mga uh, nasa loob niyo ninyo or opinion ninyo mga kababayan. Ito, balikan muna natin ito. Itong eksena kanina tapos analyze natin mga kababayan. At ito pa, naglabas ng statement si Tamba mga kababayan at niko, nadulas pa yata. Okay. So, so ito mga kababayan ha. Uh, ito pakinggan ninyo.
Bigyan mo ng copy si Mister Chair. Page. Okay, bigyan mo si Chair. Mister
Kasi baka over-designed siya eh.
Ah, ito, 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 ito.
Para
Nasaan na yun? Oy, balik tuloy. Nabalik tuloy sa umpisa mga kababayan. Teka lang, teka lang. May ano lang. Uh, glitch lang. Ha?
kasi baka over-designed ang presyo. Kita po na yung C That's what they're
Uh,
So all of the
P D na.
Lang uh, past, ano, yung former.
Forward lang, forward lang natin. Ito, ito.
No, confirm mo ba yung Senator Marcoleta is recognized.
So, Marcoleta, Mister Chair. Thank you.
Ah, ito, ito mga kababayan ha.
Thank you, Mister Chair.
Mm.
Mister Chair, I am going to consume my time by making a disclosure. Kahapon po, mga pasado po alas dos ng hapon, tumawag po sa akin si former Congressman uh, Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na Matagal na po niya akong gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating uh, iniimbestiga sa komiteng ito. Sabi ko, madali ba yan? Kasi uh, mayroon kaming session, mag-uumpisa yun ng alas tres. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant sa atin, mga limang minuto lang siguro mararating natin. So ako po ay nagkaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niya tao. Kasi po meron po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So, Mister Chair, ako po ay nagpaunlak uh, para makita kung talagang meron ng tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Uh, nakita po yung uh, tao. At pinabasa niya yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po.
So ito, mga kababayan, pause ko muna ha. Sinabi dito, uh, Mike Defensor lumapit kay Senador Rodante Marcoleta na may, may pinakilala isang tao na may draft na. Linaw lang natin kasi nakita ko sa social media mga kababayan ako, um, hindi tayo nakapaniwala sa uh, opinion ng taong bayan mga kababayan or karamihan. Ha? Kasi sabi daw, um, scripted, ito'y planted na witness ni Marcoleta mga kababayan. Ha? Ewan ko kung anong anong pinapaniwalaan nila. Uh, kasi tayong lahat, di ba, or karamihan sa atin na talaga nagdududa. Kasi lumabas na nga dito pangalan ni Zaldy Co. Eh, common sense magsasabi sa atin mga kababayan na hindi magagawa ni Zaldy Co kung wala yung kasabwat na malaki sa kanya. Yung signatory. Ah? Kasi kung yung mga signatories hindi alam yan, most likely napigilan sana yan kasi hindi nila pipirmahan yan kung uh, nagdududa na sila. Ah? Unless tanga talaga sila. Naisahan sila ni Zaldy Co. Kaya ito nga, tayong lahat, nagdududa na talagang involved dito si Martin Romualdez. Unfortunately, nung lumabas na, kasi lumabas na yan dati pangalan ni Martin Romualdez, nililihis lang nila ngayon, kaya hindi na nabanggit ulit. Ito na ngayon, may lumabas. Oh, ma- nagsabi na, nagbanggit ulit ng pangalan ni Martin Romualdez. Unfortunately, yun nga, sabi ng iba, or mayroong mga nagsasabi na scripted yan. Kaya ewan ko ba, bakit, bakit? Bakit naging scripted? Bakit uh, planted? Bakit hindi sila naniniwala dito? Ah, mga kababayan, na bakit, na, ano bang gusto niyo paniniwalaan? Na walang, walang kasalanan si Tamba dito? Ewan ko, magandang gabi nga kay Manny Santos. Ano, naging suki na natin si Manny Santos. Magandang, magandang gabi sa iyo, sir. O, matapang siya at deserve niya na isang witness na dapat pagkatiwalaan. Hindi gagawa ni Mar- si Marcoleta na i-reverse di tulad nila. Yes, agree ako, sir. Hindi, hindi ganyan katanga si Senador Rodante Marcoleta. Isalang-alang niya yung credibility niya bilang abogado, including na yung religion niya kasi hindi lang siya yung masisira dito eh.
Hindi lang profesyon niya masisira dito, pagka-senador niya, pati madadamay kasi uh, endorsed by I N C ito, I N C din ito sa pagkakalam ko, kung hindi ako nagkakamali, kung masisira pangalan niya, most likely masisira, madadrag yung religion niya, pati yung kung anong mga programang sinasalihan niya, kung gagawin niya yan. Y- yan, logical yan ha. Ah, common sense magsasabi sa atin na ganyan. Kaya ito, pag, pag, pag-aralan natin, pag-usapan natin ito ha, ipapatuloy lang natin itong parte na ito, in-introduce niya dito eh.
Uh, yun pong salaysay na iyon ay nagsasabi ng kanyang uh, pagkalungkot at uh, siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mister Chair, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung nakita ko ang kabuuan ng kanyang uh, salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Zaldy Co kay former Speaker Martin Romualdez.
Dito lang kasi walang thrilling si ano eh. Oh, walang thrilling, <laughs> hindi marunong mag-ano si Marcoleta dito. Walang thrilling, di ba? Da, hindi sana niya minan-, minention yung pangalan ni Martin Romualdez. Sinabi lang sana niya na may malaking taong uh, na ikonekta niya para tayo lahat mo, no, parang may thrilling lang sana. Ah, uh, anyway, uh, strategy niya yan. Uh, uh, hayaan na natin siya dyan. Ito, patuloy natin.
Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ako ako sa aming sesyon alas tres. Pero kung talagang ikaw ay voluntaryo mong gustong gawin yan, sa ayos sa lalahad dito, eh, edi sige, i-finalize mo yan. At gusto ko, ipanotaryo mo sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal nang iniisip, punta ka ako, bukas ng umaga sa meron kami pagdinig. Mister Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang ilang piraso ng kanyang uh, sinumpaang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para siya po mismo maglahad ng kanyang salaysay sa ating gitna.
Okay, you may call him.
Uh, Mister Chair, I'm calling uh, Mister Orly Regala Guteza. Po, uh, sa atin, Mister Guteza, po ay umupo dito sa may gitna. Bigyan mo ng copy si Mister Chair.
Oh, ayan, mga kababayan, pasok na kasi ito na yung ano niya. Oh, ito, pag-uusapan natin, hindi na ang pag-usapan natin dito, of course, makinig tayo dito kasi mukhang na, nadulas dito si ah uh, kasi mukhang nadulas dito si Visa sa statement nilabas ni mga kababayan eh. Puntahan natin dito ha. Stay tuned lang kayo. Ito, ah, mukhang dito, nasa, masasabi ko mga kababayan, naisahan dito ni Marcoleta si Tito Sotto. Of course, alam naman natin, pinagdududahan natin hanggang ngayon si Tito Sotto mga kababayan, natuta ni Tamba. Okay, kasi nga, uh, so nung lumabas yung pangalan ni Tamba dyan, once, pinalitan nila si, uh, pinalitan nila si, sino ba to? Uh, si Chiz Escudero. Okay? So, Pinalitan nila. At uh, tapos nun, nag-iba na ang direksyon ng takbo ng investigasyon. And unfortunately, dito na lang umiikot sa um, usapin ng flood control, usapin ng mga involvement ng mga um, district engineers, mga engineers ng taga D P W H. Then, most, uh, karamihan din sa mga binanggit, mga senators na anti-impeachment. So, medyo kaduda-duda talaga. Pero wala na way, kung talagang involved sila, hindi dapat managot sila kasi ninakaw nila ang pera ng taong bayan, mga kababayan, ha? Uh, so ito, pag-usapan na rin. Anong ginawa dito ni Senador Rodante Marcoleta? Magandang gabi nga pala kay Randy Espiritu. So dapat meron search warrant sa lahat ng properties linked to names involved kung totoo. Government na they want to find the truth. Yes, agree ako sir, pero ang problema kasi may proseso eh. Yan kasi yung problema. Kaya nga dito sabi, oh, nung nakarang hearing, sabi na um, kailangan isauli yung ninakaw. Yes, gusto natin yan. Ang problema din kasi may proseso. Wala tayong magagawa. Ganyan yung batas eh. Uh, hindi, wala tayong maniwala kay Erwin Tulfo na we have to bend the law. Ah, yan kasi may proseso. Ang, ang pwedeng gawin lang as of the moment, mga kababayan, ay i-freeze yung mga ari-arian para hindi sila magalaw. Ha? Ang, ang ano lang kasi dyan, posible ding may kinuha ng halimbawa, kasi yung pera na yan na uh, i-deliver, most likely hindi yan ipapasok sa kanilang bank account. So, posible na nag- mag-rent yan ng ibang properties tapos doon ipapasok or ilalagay yung sako-sako or malit-malitang pera. So, yung pag-freeze ng kanilang ari-arian, posibleng a little effect lang posible sa kanila. So ito, balikan natin dito, anong ginawa ni Marcoleta. Surprise ito. Kasi mga kababayan, posibleng or may malaking chance na hindi ito makapagsalita kapag pinaalam before mag-umpisa yung hearing. Okay? Kasi nga, nakikita natin dito na mukhang si Marcoleta, mga kababayan, ay merong pinagdududahan na until now, may influence si um, Tamba dyan sa ilang mga senador. Ah? Um, mayroong silang mga pinagdudahan kaya hindi niya ito pinakita. Ano pang isa sa mga ginawa dito ni Marcoleta? Hindi niya pinaupo itong witness sa plenary. Bakit? Kasi ang daming kamera. Ah, ang daming kamera sa mga kababayan. So, ano yung ibig sabihin? Malaking chance na kapag upo yan sa harap sa plenary o kahit sa mga likod dyan sa audience, ah, mahahagip yan ng kamera. Alam nating lahat, lahat ng involved dito, Lahat ng kumita illegally dito, nakamonitor dito sa takbo ng hearing. Hinihintay lang nila yung mga lalabas yung kanilang pang- pangalan. Ma-check yung kanilang attendance kasi maglalabas yun ng statement. O, katulad kanina, lumabas yung uh, pangalan ni Chiz. Then suddenly naglabas ng pangalan ng, ng statement si Chiz. Lumabas yung sa kay Sonny Angara, labas agad ang statement kasi nagmo-monitor ito. Naghihintay lang ito matawag yung kanilang pangalan sa attendance. Ah? Kaya malaking chance kapag nahagip ito ng kamera, mamumukhaan ito ni uh, sino tawag nito? Zaldy Co. Most likely mayroong tauhan nila dyan or aso nila dyan na matatawagan. O bakit itong si ano nandito ito? Bakit itong si Orly, audience ito dyan sa Senado? So magkakaroon ito ng issue mga kababayan. Posibleng mapipigilan itong magsalita. Kaya, tinago muna. Ah, di ba? Oh, may tuso din ito. Sabi ko nga, tuso dito si Marcoleta eh. Hindi pinakita. Hindi muna pinakilala, hindi pinaupo dyan para wala talaga makakita. Kaya nga, pinost ko dito parte na ito. Para pagsabi ng kanyang pangalan, oh, punta ka dito, umupo ka dito. Diyan pa siya inilabas. Para mm, yung mga nakamonitor, lalong-lalo na si Zaldy Co ngayon, oh nako, patay tayo. Parang ganyan. Oh, di ba? Oh, Randy Espiritu, sabi na ni Erwin Tulfo na sometimes you have to bend the law daw kasi yung sigaw ng taong bayan. Yan kasi ko, oh, tama ka sir, oh. Kapag, uh, yun nga, sabi ko, huwag tayong maniwala kay Erwin Tulfo eh, kasi delikado yan. Oh, kasi kung gugustuhin natin lahat na ito, oh, kunin natin yung properties ng mga congressman na ito na binanggit. Eh di tayong lahat susugo doon kasi eh, we can bend the law naman pala. Kaya nga, huwag kayong maniwala dyan, Sir Randy Espiritu, ha. Uh, kaya nabash niyan si ano eh, Erwin Tulfo. So ito, isa ito sa mga pinakamaganda dito ha. Uh, na talagang para mabigyan talaga ng opportunity na makapagsalita, hindi mapigilan, ah, uh, ano pa, um, uh, mailahad lahat, tinago muna. Ah? Kasi uh, meron mo kasi one time mga kababayan, hindi ko lang alam kung sa dito sa hearing, kasi meron din mga hearing dyan sa Senado na kung hindi nakalista bilang resource person, hindi nila pagsasalitain. Ah, correct me if I'm wrong. I think nangyari na rin yan. And yet, mabuti na lang, diniretso in public kaagad na magsalita kasi kung sino yung pipi, pipigil dyan na magsalita, Question na, magiging questionable na. Ah? So dito in public, kasi kung pinagpaalam ito na hindi naka-live online, walang nanunood, na sila-sila lang, malaking chance na mapipigilan itong magsalita. Kaya ito, ginawa ni Marcoleta, surprise, oh. May nakilala ako, may pinakilala sa akin. Ayan. At ito, sabi nila na script ni Marcoleta daw yan. Uh, script ni Marcoleta. Ang sabi nila. Ito, kasi nga, ang, well, o hindi, wala tayong ma, ano tawag nito? Magagawa. Hindi naman kasi lahat mga kababayan may alam kung paano magsulat ng statement. Kailangan mo kasi ang guidance ng isang abogado. So mayroong ano yan, ah, parte ng, ng linya or ng statement mo na dapat meron dyan sa introduction, meron din dapat dyan sa huli, kahit ayaw mong isabihin yan. Ah, halimbawa, mag-introduce ka ng pangalan. Kasi kung tayo nagsusulat, most likely hindi mo na pangalan mo lang sasabihin mo. Yet, merong mga abogado na eh, papastate pa nila na oh, pangalan mo tapos anong background mo. Meron yan, katulad din ng kanang, kanyang statement. Sabi kasi, inintroduce ni Marcoleta kanina na nagpresenta siya ng draft. Ibig sabihin, hindi yan final, mga kababayan. Yung draft, most likely, statement lang niya, base lang niya sa kanyang experience. Okay, so kailangan mo ng guidance ng isang abogado para magiging, anong tawag natin dito, court-worthy na statement. Meaning, ibig sabihin na katanggap-tanggap sa isang korte. Di ba? So, marami nagsasabi kasi na uh, script ni Marcoleta, uh, pinabasa lang niya. Gusto dito na at least anong uh, ang statement niya, court-worthy, katanggap-tanggap. Ito, puntahan natin dito mga